And then the pasta here is uh, the typical marinara sauce.
Oh, marinara.
So, marinara.
Alam mo ba, alam mo yung marinara?
Yeah, galing sa Marine. Marinara.
And kung gusto nyo magkaroon ng privacy, ayan, yung magde-date, yung mga magjowa dyan, no? Sige, gurahan natin to sa along the road lang po sa Ibayo, Abucay, Bataan, ang Marcena. Okay, yes, welcome. Ito yung mga may-ari, ito yung mga bosses. Ito. Unahin na natin. Tama ba yon bosses?
Ha?
<laughs> Gana, ah, bakit boys?
Boys.
Dalawa sila. Ito, boss.
Boy si Seth.
Voices, di ba?
Ka kailan nagsimula yung Marcena?
Uh, na-establish siya last December 9, 2011. So before Christmas, naisip namin na open na siya.
Ang daming masasarap na pagkain, binabalik-balikan talaga ito ng mga taga-Bataan, hindi lang taga-Abucay ha. Bakit? Anong sekreto nito?
um, most of the dishes here kasi um, kung ano yung sinaserve namin sa family namin, yun din ang same quality, same ingredients na ginagamit namin para mai-serve sa mga customers. So, expect mo yung qualities. Kung ano yung ma-appreciate ng, ng mga owners, yun din yung share namin sa mga customers.
So parang dishes served within our family shared to your family. Ganun yung an- idea namin behind Marcena. So we want everyone sa family to be involved. Like,
Sikat yan yun. Ito ba yung pasta Jenica?
Sarap yan.
ah, yeah.
Yan yun, di ba?
Yes, Pastor Jenica. I, I actually <laughs> created this by accident. Yeah.
Ito last question, Mare. Maraming tatanong to eh. Ano raw yung password dito?
Oo. Kasi yung mga kapitbahay nyo nagtataka, ano ba yung password ng ano? Ng, oo, yung mga katabi nyo, katapat nyo, ganon.
Pupusa. Ano nga yan?
Okay, uh, this this one is um, strawberry green tea poppers and this one is a lychee green tea popper.
Strawberry.
So, fruity siya. Ang pinaka-base namin is uh, green tea with uh, jasmine.
Ay, ang sarap.
May pumuputok na.
Oo nga.
Oo nga.
Sarap.
Parang itlog.
No spitting daw.
Just swallow.
Dapat just swallow.
Parang itlog ng palaka.
Parang itlog ng palaka nga. Ang sarap. Eto, Mare, magpapasosyal tayo kunwari ha. Ako sa totoo lang, hindi ako social. Te- kontento na ako sa goto ni, ni ano dyan, ni Manok, ay ni Labuyo.
Ay, yes, sir. This is a, a big dynamite.
Little eggplant.
Ang sarap ito.
Chicken Virginiana.
Parmigiana.
Parmesan.
Mahirap bigkasin, pero tikman natin kung masarap. Alam mo naman tayo, sanay lang sa pansit luglog, spaghetti, <laughs> sa kaglota.
Go ahead.
Naubos ko. Mm-mm.
Kotang-kota ka na ngayon. Mm.
Ang sarap. Okay mo yan.
Wala pa eh.
Hindi, ko na.
Di pa nalulunok?
Wala pa.
Ang sarap.
Wait.
Mm.
That's tuna lettuce wrap.
Then, swallow it. Uy.
Ay, ay, sorry. <laughs> Ay, sorry, sorry.
Sarap. Ano ko?
Napapaghalata.
Laki agad ni Sweet. Isang araw pa lang.
Ay, in fairness, lumelevel sila sa sikat ha.
Ano si Kat?
Yung kalabang.
Ano na?
Maanghang nga.
Medyo. <laughs> Nilagyan yata ni Ate Irene ng siling labuyo sa loob.
Mapaura. Tubig na. Hoy, sa mga taga-Bataan ha, na sosyal talaga, yung gusto nyo talagang sosyal na pagkain, pumunta kayo sa Marcena kasi hindi yung hindi yung pangkaraniwang pagkain na nakikita natin sa daan, pero affordable. So, gorahan nyo na dito, no?
Correct.
Masarap talaga, bonggang-bongga.
Come visit us at Marcena Resto and KTV Lounge. For inquiries, you can message us on Facebook. It's Marcena KTV and Resto.
We are open from every day, from Monday to Sunday, from 3 p.m. to 11 p.m. We are located on, along National Road, Abucay, Bataan.
So, special thanks to
The sweet and sour.
Sour.
Bongga. May boyfriend ka ba, Ara?
Um, none.
Bakit, Juicy?
Choosy sila. The joke.
Ayan, mga madlang people ng Bataan, meron kaming iya-ambush dito sa KTV number 2. Bibiglain natin sila, hindi nila malalaman. Ito na po. Hanyan! <laughs> Oo, ay ang gwapo. Hi. Hello po. Ano pangalan mo?
Chase.
Chase, may tinga ka. Joke lang! Okay, ang sarap. Ano favorite nyo dito sa Marcena?
Mojos.
Ha?
Super Mojos.
Mojos daw.